Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang magandang gabi po. At syempre, ito po si LhonKyle85 para mag-reaction ulit tayo, magbigay ng ating opinion patungkol po sa nangyayari sa ating bansa po ngayon dito sa Pilipinas, no? At syempre, wala naman ibang mainit talagang usapin kundi yung pag-aresto kay Tatay Digong, no? At yan yung pag-uusapan natin. At syempre magre-reaction po tayo dito sa interview po niya Sir Ted Failon, kaya sa legal counsel po ni Tatay Digong ng pamilya nila na si Silvestre Bello III. So, eto po, pakinggan po natin and then tayo magbibigay ng ating reaction at opinion. Siyempre, sa mga kapatid natin, sa mga kapwa natin DDS, sa mga sumusuporta po kay Tatay Digong at sa mga Duterte, kay Sara Duterte, no? Kay VP Sara, please po, include po natin sa prayers natin. Alam nyo, napaka-powerful po ng panalangin, kaya sana lagi po natin silang i-include na sila ay proteksyonan at iligtas mula sa mga malademonyo o mga demonyo sa ating lipunan. Pero anyway, proceed na po tayo dito sa ating usapin sa interview po kay Sir Bello. Okay? Diretso tayo.
Attorney Silvestre Bello III, good morning po sa inyo, Lord.
Yes, good morning. Good morning po sa lahat ng nakikinig sa iyong programa.
Good morning. Attorney, kumusta po? Inyo ho bang nakausap ang presidente o ang inyo pong ang mga abogado niya kagabi bago man lang makalipad papunta po nga sa The Hague?
Yun ang masaklap, <laughs> Branded eh. Biro mo, ikaw ang legal counsel ng isang tao, hindi mo man lang makausap. Dumating siya, hindi man lang kami pinasalubong, hindi namin nakausap. Sinabi ni General Marbil sa akin bilang counsel ni former President Duterte, pagdala namin sa kanya sa Crame, doon sa Coster, you will accompany him, you can escort him, sabi sa akin.
Ayan na.
Pero that was the last time.
Doon sa ano, sa kay General Marbil, kay Chief General Marbil, sinabi sa kanila na pwede, no? Pwede nilang, kumbaga, pwede nilang malapitan, makausap si Tatay Digong, no? Meron naman silang pagpayag na pwede naman yung na makausap nila si Tatay Digong pagdating galing Hong Kong, ano. Kaya lang kamo, eto na nga, si Diwata. <laughs> Si Diwata. Kasi kamukha naman talaga ni Diwata, di ba? Ito si Diwata, grabe nung pinapanood ko yung video, promise, no? Nanggigigil talaga ako. Kasi bakit? Eto ka parang ikaw yung pinaka-powerful. Wala kang takot, wala kang habas, parang berdugo eh, no? Wala talaga siyang pakialam. Ito yung ano, ito yung taong walang puso. Sa totoo lang, walang puso, no? Kala mo hindi tao eh. So, yung legal counsel ni Tatay Digong, biruin nyo hindi man lang pinalapit. Bakit? No? Legal counsel yan. Abogado niya yan. Bakit ayaw ninyong palapitin? Anong meron? Maraming question eh, no? Maraming question naglalaro sa aking isipan na bakit? Bakit ayaw ninyo? Kasi ika nga, no, pagka ayaw ninyong masukol, ayaw ninyong mabuking, kapag ka kayo ay may ginagawang, sabihin na natin, o illegal. Kasi syempre abogado itong mga to, no? May ginagawa kayo illegal at ayaw ninyong mabuking, natural talaga hindi ninyo palalapitin ang kanyang legal counsel. At syempre nakita naman ng lahat, no? Nasaksihan naman ng lahat, hindi ko kailangan ipaliwanag kung ano yung nangyari kagabi hanggang sa dalhin nila si Tatay Digong sa Hague. Diba? Nung ilipad nila, pilit nilang inilipad, inialis si Tatay Digong dito sa Pilipinas. Pero anyway, tuloy tayo dito.
Tatay Som General Marbil, at kahit anong pilit ng namin gawin, kami ni Senator Bong Go, hindi kami pinalapit kay President Duterte, hindi namin po nakausap.
Ang sinabi sa inyo, dadalhin sa Crame, pero ang nangyari nga, dinala sa Villamor.
Opo. Ayun na nga, yun na nga. Oo. Oo, ang akin naman kung kahit saan din basta sana.
Ayun. No? Sabi dadalhin sa Crame, pero dinala sa Villamor. Actually, nung dinala po sa ano, dinala sa Villamor Air Base si Tatay Digong, naglaro na kagad sa isip ko yun na, bakit Villamor Air Base? Eh, di ba nandun yung mga eroplano ng ano, ng Armed Forces, di ba nandun yung ano nila, yung mga ginagamit. Sabi ko, may posibilidad kaya na baka ilipad agad ito si Tatay Digong. Kasi kung for investigation lang, eh, dapat sa Crame dinala. Pero ang problema, hindi eh, Villamor Air Base. So anytime, pwede talaga siyang ilipad. So yun na nga, nangyari nga kagabi, na inilipad talaga siya patungong Hague para dun sa pag-surrender nila sa kanya doon sa ICC, no? Na wala namang jurisdiction dito sa Pilipinas kasi nga po hindi na tayo miyembro ng ICC.
So, tuloy natin, no?
He should be given his rights under the Constitution, and that is right to legal counsel, and even more importantly, the immediate legal medical assistance.
Opo, sige. So, Secretary, ang nangyari nga po, no? So, hindi ko ho kayo nakalapit, hindi nyo nakausap, pati nga si VP Sara, pero naando naman si ES Salvador Medialdea, na isa rin pong abogado. Oo.
Yes, kasama nilang dumating eh.
Opo, Opo.
Kasama nilang dumating from Hong Kong. Opo, oo.
Opo. Naghain po ng petition for certiorari and the prohibition with prayer for TRO nga, no? Itong sila Attorney Torreon, sila Attorney Delgra.
Yes.
Opo.
Yes.
Opo, bilang isa sa mga abogado niya, kasama ho kayo dito sa hakbang na ito, pero hindi nga nakakuha ng TRO, di po ba? Ano po ang next move po ninyo?
Well, the next move namin is just probably we'll have to meet this afternoon and discuss how we can provide legal assistance to the former president while he is in The Hague, kung doon man siya dadalhin. Dahil hanggang ngayon, eh, hindi namin masiguro kung saan siya dadalhin dahil doon sa flight, no, flight direction niya, eh, dumaan sa Dubai. Sabi nila for refueling. Pero yun ang babantayan namin kung saan siya dadalhin. At kung saan man siya dadalhin, we are prepared to go there and provide the legal assistance to which is entitled under our Constitution.
Opo, pero doon po sa the Netherlands, you have to be
So, yun, no? Yung sa Netherlands, actually, sumunod na si Vice President Sara ngayong araw. Sumunod na siya. Kanina may balita kasi na umalis na nga si Vice President Sara para sumunod doon sa kanyang ama, kay Tatay Digong, dito sa Netherlands, kung saan nandoon ang ICC. So, ang kakalungkot lang, no? Kasi bakit? Ito yung ibinoto ng taong bayan para sugpuin ang kriminalidad. Pero itong administrasyon ni Bongbong Marcos ang mas pinoproteksyonan o pinoprotektahan ay ang mga kriminal. No? Kakalungkot lang kasi dito mas pinatunayan ng administrasyon ni Marcos, no, na mas mahalaga sa kanila ang buhay ng mga kriminal kaysa ang buhay ng mga ordinaryo at inosenteng mga Pilipino.
a registered lawyer there to be able to practice, right?
Well, I suppose itong Dutch government siguro naintindihan naman nila na kailangan niya ng assistance, legal assistance. Eh siguro naman, International Criminal Circuit Court yan, maintindihan nila ang legal procedure na yung mga ganyang formalities of a permit eh, hindi na kailangan when it comes to providing the accused or the person under investigation with free legal assistance. So,
Opo. Sige. So, Sec, Attorney Bello, yung pong inihain kahapon na petition nila Attorney Torreon, no?
yes.
Yung TRO, definitely moot na po ito kasi nga nakaalis na po si Presidente.
Oo.
No? Pangalawa, yung opo, buhay pa ba yung bahagi ng petisyon na ito, yung pong sinasabi na dapat ay makialam ang Supreme Court dito po sa order na ito ng ICC to arrest him?
Opo.
Buhay pa ba ho ito sa tingin po ninyo legally, itong certiorari petition?
Ang alam kong pinile nila, Atty. Torreon, ay petition for prohibition with prayer for temporary restraining order. That is to prohibit government from arresting the president and bringing him to the Hague. Eh, dahil hindi sila nakukuha ng TRO, eh, hindi na napigil yung paglipad nila kay former President Duterte. Eh, useless na yon yung wala nang ano yun. Oo, kasi yun ang dapat prevent him from being taken to the Hague.
Opo, ang sabi po kasi ng Supreme Court spokesperson attorney, sabi po, additionally, petitioners urge the Supreme Court to declare that the Philippine government's withdrawal from the Rome Statute on March 17, 2019 effectively terminated the ICC's jurisdiction over the country and its nationals.
Oo.
So ito po ba tingin nyo kasama na ito doon sa hindi pag-aksyon sa TRO o nabuhay ulit itong isyong ito bagamat meron na binabanggit, no? Ang mga nagdemanda sa dating Pangulo sa ICC na mukhang moot na ito dahil nagkaroon na po ng kaso ng Pangilinan versus Escudero versus Cayetano.
Ah. Well, alam mo, Brad Ben, if you
Pero anyway, no, doon sa kailangan na bang mangialam ng Supreme Court dito sa ano, sa usapin na to, kailangan po, no, para sa akin. Kailangan kasi bakit ko sinasabing kailangan? Sa ginawa po nila kay Tatay Digong, yung madalian na paglabas sa kanya sa bansa, within one day lang po yun na. Diyos ko, naalala ko tuloy sa impeachment ni VP Sara na inihain na one day lang, nandun na lahat, pumirma agad, pasa agad sa Senado. Parang ganun din yung ginawa dito kay Tatay Digong eh, no? Within one day eh. Trinabaho talaga, gabi, sabay inilipad na. Alam niyo yung madalian lahat yung ginagawa nila. Sanay na sanay ang administrasyon ni Bangag sa madalian kasi bakit may mga pinagtatakpan. Ngayon, bakit kailangan mangialam ng Supreme Court? Kasi nga po, sa ginawa po nila na yun kahapon kay Tatay Digong ay napakaliwanag na pambabastos, na pambabaliwala sa ating Korte Suprema na parang sinabi na nila sa atin, sa taong bayan, no, sa lahat, na ang Korte Suprema natin ay walang kwenta para Lapitan, no? Na kung meron man silang gustong ikaso, kung may kaso silang gustong ihain kay Tatay Digong, para sa kanila ay hindi sila makakakuha ng hustisya sa mismong Korte Suprema natin dito sa Pilipinas. Sa madalit sabi, sila ay wala pong tiwala sa Supreme Court. Kaya po ganyan ang ginawa nila na doon sila sa ICC at binabaliwala at binabastos nila ngayon ang ating Korte Suprema. Kaya ang ating Korte Suprema, syempre, no, kailangan talagang umaksyon kasi bakit? Kahihiyan po ng Korte Suprema itong ginawa nila. Nilagay nila rin sa kahihiyan ng Pilipinas dahil sa sobrang pambabastos nila sa ating Korte Suprema, no? Sa ginawa nila na yan, itong ano ni Bangag, sa tingin ko kaya nila ginawa kay Tatay Digong yan kasi bakit? Hindi kasi niya kayang kontrolin ang ating Korte Suprema. Kaya, no, inilipad nila patungo ng Hague o doon sa Netherlands si Tatay Digong kasi syempre ang ating Korte Suprema, no, ay may sariling power din niya na hindi pwedeng pakialaman kahit pa ng presidente ng Pilipinas. Kaya doon sila, no? Kasi bakit? Eh, malamang, ewan ko kung totoo yung bali-balita na protector di umano, no? Ng mga, kumbaga sa mga illegal activities, alam nyo yon. May bali-balita kasi na ganun daw, yang ICC na yan. So, tuloy natin tong usapin nila Sec Bello tsaka ni o former Sec Bello tsaka ni Sir Ted Failon.
Remember clearly, and dito talagang hinangaan ko si President Bongbong Marcos.
Okay, question.
Ay, teka lang, commercial.
Loan, ano naman ang benepisyong makukuha namin sa Tala?
<laughs> Andun pa talaga na ano eh, no, sa hinangaan.
Sa first loan nyo po, pwede kayong makaloan ng from 1,000
Hinangaan ko si President Bongbong Marcos. Anong sabi niya? Ang sabi niya that ICC has no jurisdiction to our country. Maliwanag yan. Sabi niya, to allow ICC to intervene in our cases here in the Philippines is an infringement on our national sovereignty. At sabi pa niya, and I admire him for that, sabi niya, pag pinayagan natin ang ICC na imbestigahan ng ating mga kababayan dito, para natin sinabi na ang ating justice system is not working in our country. Yan ang paliwanag ni sinabi ni President Bongbong Marcos.
<laughs> Pero yung sinabi ni Bongbong na yon, no, ngayon tinalikuran na niya, no, nang dahil sa pagiging pantatraidor niya Dito sa mga Duterte, tinalikuran niya na yung mga binitawan niyang salita. So bakit ka naman, no? Bakit ka naman na hahanga sa isang presidente na halos ayaw na nga magpa-hair follicle sa mga paratang sa kanya na siya ay drug addict, and then ito pa, walang paninindigan doon sa binitawang salita. So, ito ang kinahaharap ng Pilipinas ngayon na ang ating sovereignty ay isinuko na po ni Bongbong Marcos sa mga dayuhan. Kaya anytime, o yung mga nagdiriwang dyan, wag naman sana, no? Wag naman sana na magkaroon kayo ng kaso. Gusto nyo ba na ililipad kayo patungo sa ICC at doon kayo o doon dinggin ang kaso ninyo? Sana sa inyo mangyari, ano? Para naman may silbi yung pagdidiwang ninyo ngayon. Ika nga, sige lang, magdiwang muna kayo ngayon. Tandaan ninyo dito sa mundo walang permanente. Ngayon, nagdiriwang kayo. Alam niyo, sobrang pagdiriwang, ang kapalit niyan, ano eh, mas mabigat. Mas mabigat. No? Yung sobrang pagsasaya na nakakaapak ka ng kapwa mo, mas mabigat ang kapalit niyan. At doon sa mga bumabatikos pa kay Tatay Digong dyan, sa tabi-tabi, di ba? Sabi ko nga, sana lang walang karumal-dumal na mangyayari sa pamilya ninyo para maisip ninyo, ha, yung sobrang, ha, sobrang pang-aalipusta ninyo sa isang Duterte na wala na ibang ginawa kundi ang proteksyonan ang mga inosente at ordinaryong mamamayan. Ano? Sana wag mangyari sa inyo, no, na maging biktima kayo ng mga ganyan, ng mga kriminal, ng mga adik, ng mga hold-uppers, snatcher, para matauhan lang kayo. Kasi may mga ganun talagang tao na hanggat hindi nila nararanasan na mabiktima, eh doon sila sa nagpoprotekta sa mga kriminal.
Ano nangyari? What changed? What changed his mind? Nag-change ba siya ng mind o baka naman wala siyang pakialam dito nangyayari?
Oh, well,
Kasi maliwanag, sinabi niya, narinig mo yan, di ba, Brad Ted?
oh, yes, it's
Oo.
Actually, no, actually wala naman sa, hindi naman dun sa walang pakialam yung ating Pangulo.
on record and said.
Tandaan nyo po, itong ginawa na to na issue ngayon kay Tatay Digong ay pagtatakip po yan doon sa Vice Cam na issue. Tandaan nyo po yung Vice Cam na yan. Hanggang ngayon hindi pa rin po sumasagot, no? Itong mga pinasasagot ng Supreme Court, kagaya nila Tambaluslos. Ayan, si Bangag kasama yan, di ba? Pinababalik nga sa kanya yung 60 billion sa PhilHealth eh.
O sila Quimbo at yung iba pa, ayan sila Chiz Escudero, di ba pinasasagot ng ano yan, ng Supreme Court yan. Ang tanong, sumagot na ba? Di ba natatabunan, natatakpan ng issue na to na ginawa nila kay Tatay Digong para hindi mapag-usapan lahat yung kabulastugan na kanilang ginawa sa ating bansa na di hamak na mas malaking problema ng bayan natin kesa dyan sa ginagawa nila kay Tatay Digong at kay VP Sara. Dahil yun, ang pinag-uusapan dyan ay yung, kung di ako nagkakamali, sa 241 billion pesos na budget yung pinag-uusapan dyan. So yun yung dapat sagutin ng bangag administration, ng mga tao niya sa Supreme Court. Pero yun ay natatabunan dahil nga sa mga issue na to na ginagawa nila ngayon para nga naman, no, mas siyempre mas maingay, mas maugong na usapin ngayon yung nangyari kay Tatay Digong. Pero no, hindi tayo dyan lang sa ano, pwede naman natin itackle tuwing tayo mag-upload ng mga videos natin, no. Pwede pa rin natin yan ano, sundot-sundutin sa giin para hindi mawala sa isip ng tao na ito yung ano nila.